Bakit ang titigas ng ulo ng mga kabataan? Bakit minsan hindi nasunod sa magulang? Kasi parang kumpante na sila eh. Para bang feeling nila na, ay hindi, mahal naman ako ng nanay at tatay ko. Mahal naman ako ng, ng magulang ko. Okay naman ako kahit magmakto, kahit naman magsalita ako ng uh, kung ano-anong hindi maganda sa kanila, okay lang yun kasi mahal naman nila ako. Minsan, alam mo, totoo naman yun eh. Wala namang problema dyan na minsan nakakapagsabi ka ng hindi maganda. Pero pag palagi mo nang ginagawa yan sa bahay, araw-araw ka, ganyan ka, para bang lahat na lang, araw-araw nakasimangot ka, galit ka, tapos pag sumagot ka sa magulang mo, wagas, alam mo yon, di ba? Walang galang, walang respeto. Kaya minsan pag nakakarinig kayo sa magulang niyo na sinasabihan kayo at sinasabi ng magulang mo na dahan-dahan ka sa pagsasalita, dahan-dahan ka sa mga sinasabi mo, kailangan pag sasabihan mo pa, tapos hindi makikinig. Oh. Sa isang parte naman, dadahan-dahanin mo naman. Pakikiusapan mo, dandahan. Okay din yun, nakikinig din naman paminsan-minsan, pero minsan naabuso rin pagka sobra namang ano. Pag sobra naman yung maluwag. Pag sobrang luwag ka naman sa bahay, pagka hindi mo naman sila sinisita sa pinagagagawa nila sa buhay nila, o tuloy-tuloy lang din yan mga yan.